Topic natin po, constipation, hirap dumumi. Alam ko marami sa atin, binabaliwala yan, di ba? Constipated. Pag dumi, every 3 days, every 4 days, once a week. Ang tigas-tigas ng dumi, binabaliwala natin. Pero ngayon, merong mga bagong pag-aaral na maraming komplikasyon ang constipation. Yung iba nga, serious pa eh. Serious possibilities. Ha? So, tingnan natin muna. May 10 common na complication ng constipation at may ilan pa na medyo nalilink sa constipation. Number 1, laging masakit ang tiyan mo. Diba? Masakit eh, hindi makadumi. Pangalawa, pwede magka-almoranas. Kung nakaranas kayo ng almoranas, pag dumugo yan sa toilet bowl, matatakot ka. Lalo na kung maraming dugo, pwedeng colon cancer, pwedeng hemorrhoids. May kilala ako ha, nasalinan pa ng dugo. Halos naubos ang dugo niya. Kaka-constipated dahil sa almoranas. Number 3, pwede kang magkaroon ng anal fissure. Anal fissure, yung sa puwet natin mismo, paglabas ng matigas na dumi, napupunit. Nagkakaroon ng punit. O, parang ganito, nagkakaroon ng punit. Napakasakit nun. Parang hinihiwa yung balat mo. Naku, hindi ka makakaupo sa silyang walang kutsyon. Minsan nga, kailangan yung silya mo may bilog pa. Sobra sakit yan. Anal fissure. Number 4, pwede ka mag-fecal impaction. Magbara yung dumi. Minsan nangyayari yan sa bata at sa matanda. Dati sa ospital, pag may pasyente, hindi makadumi, 1 week na, fecal impaction. Ginagawa namin, nag-gloves kami, naglalagay ng KY, tapos sinusundot namin yung sa puwet. Makikita namin, nako, ang daming dumi, ang tigas. Minsan, manual extraction pa kami. Yun ang trabaho namin bilang doktor. Tinatanggal pa namin yung dumi. Pag natanggal mo na yung unang dumi, bago lang malalabas lahat. Grabe. Delikado to sa pasyente. Pag yung nakaimbak yung dumi, hindi siya makadumi, hirap na hirap siya, pwede ma-heart attack yan. Number 5, pwede mag-rectal prolapse, yung tumbong, yung intestine sa dulo, babaliktad. Kasi nga, bumabaliktad dahil nga sa tigas ng dumi. Number 6, pwede magkaroon ng diverticulitis, diverticular disease. Ito yung sa colon na wall, may mga pouch eh. May maliliit na pouch yan. Lumalaki, parang nagkakaroon ng parang tenga eh. Kung ito man yung colon, nagkakaroon ng mga usli-usli, doon na iimbak yung dumi, nag-i-infection. Delikado rin to.
Minsan na-operahan rin to. Number 7, pwede magkaroon ng bowel obstruction, yung total bara. Hindi na makalabas, emergency to. Pero itong bowel obstruction, baka hindi na to ordinary constipation, baka pang-cancer na to eh. 8, pwede magkulang ng nutrisyon. 9, pwede mag-bad breath kasi nabara nga. At minsan, number 10, may mental health problem, pati quality of life, nalulungkot dahil lagi na siyang nervous, lagi siyang constipated. Bukod sa 10 bad effects ng constipation na magbibigay tayo ng tips mamaya, kaya panoorin nyo hanggang dulo yung video para makuha nyo yung mga home remedies natin. Meron pang 4 na kondisyon na mukhang connected din sa chronic constipation. Itong 4 na to, hindi pa to 100% proven, pero mukhang malaki possibility eh. Number 1, heart disease, heart attack. Okay, yung mga constipated, nakita nila, kakaire, di ba? Yan ang delikado sa puso, nahihirapan yung puso, kulang ang blood supply. Heart disease, heart attack, connected sa constipation. Number 2, colon cancer. Bakit colon cancer? Siyempre, isang linggo hindi dumumi. So, lahat ng waste product, lahat ng toxin na iwan dun sa bituka, yung madumi na dumi, nakadikit dun sa bituka natin, pwede magulo yung mga selula, magiging cancerous. Diba? Number 3, may konting pag-aaral, dementia, ulyanin. O yung pagkaulyanin, connected din sa constipated, hindi pa to malinaw kung bakit. And number 4, prostate cancer. Hindi rin natin sure bakit ganon. Parang tumataas din ang risk for prostate cancer. So meron tayong mga lifestyle tips at diet tips para malunasan ang constipation. Number 1, kailangan kumain tayo ng maraming gulay at prutas. Mga fiber-rich foods. Pakita natin mamaya itong mga fiber-rich foods. Parang ganyan. Yan, ang mga ako nga, simple lang yung ang tips ko eh, 4 na P. Pakwan, okay? Pampadumi yan. Pears, peras, yan, papaya. Prune juice. Alam niyo ang prune juice? Prune juice, wala tayong local, may nabibili na nasa bote niyan. Pag grocery, mga 1/4 glass lang.
Grocery.
Hindi pwede isang basong prune juice, mag-LBM ka. Kahit kalahating baso, mga 1/4 glass lang ng prune juice. Pag walang laman ng tiyan, mas malakas epekto. Pero kung may laman ng tiyan, siguro 1/4 glass every day, lalambot ang dumi mo. Natural yan na pampadumi.
Apple carrot.
Apple, pwede rin. Apple, carrot, tapos sari-saring gulay. Kangkong, talbos, ampalaya. Favorite ko, okra. Maganda ang okra sa constipation. Bakit? Di ba yung okra, merong parang malapot doon sa loob? Di ba? May malapot doon sa loob ng okra eh.
Mucilage tawag nun. Yung iba nandidiri eh. Pero yung malapot na yun na mucilage, maganda yun sa pagdumi. Para yung dumi mo, mako-coat siya, magkakaroon siya ng coating. So pagdumi mo, mas maganda. So sari-saring gulay, napakahalaga. Pwede rin a little brown rice, wheat bread, kasi more fiber, mas nakakadumi. Ang tip ko lang, pag kumakain kayo bigla ng maraming gulay, di ba, hindi kayo dati sanay. Pag dinamihan nyo gulay nyo, kailangan sasabayan ng maraming tubig. At least 8 glasses to 10 glasses of water or fluid in a day. Ito talaga, hindi pwede yung 3 basong tubig lang sa araw, lalo na kung high fiber ka. Pag high fiber, kailangan, kailangan maraming tubig iinumin. Kasi imagine nyo, ang daming fiber, hindi ka inom ng tubig, lalo siya maiimbak sa bituka nyo, lalo ka mako-constipate. Kumbaga sa kubeta, pag marami ka nilagay, kailangan maraming tubig, i-flush mo na i-flush yung kubeta. Ganon din tayo. Marami kang fiber para may bulk ang dumi, makalabas ng maganda, para mai-push. Ano pang push? Fiber at tubig. Tubig at fiber naghalo, magiging maganda yung consistency, malambot yung dumi, malalabas mo yan. No, pakita natin. May picture ako dito ng dumi. Ayan, no? Ito yung normal na dumi. Ito yung LBM. Ito yung sobra tigas, constipated. Bawal to. So, pag marami kang fiber at maraming tubig, lalambot. Ito, matubig ang dumi. Yan ang gusto natin. Okay? Regular meals lang dapat. Huwag yung konti kinain sa umaga, tapos sa gabi marami. Mas regular, mas maganda. Processed foods, fast food, donut, mga matatamis, hindi po maganda, lalong titigas ang dumi. Physical exercise, jogging, lakad-lakad. Lalo na sa may edad, bakit constipated na may edad? Hindi na naglalakad. So minsan, ginagawa ko sa umaga, pwedeng lakad-lakad muna para makadumi sa umaga. Or yung iba, talon-talon. Iba nga talon-talon pa eh, tinatalon mo. Or yung iba, pag matanda, abdominal massage. Minamassage-massage mo ang tiyan. Walang masama dyan. Huwag mo lang tutusukin. Basta galaw-galawin, alug-alugin mo lang yung tiyan para ma-stimulate yung paggalaw ng bituka para makadumi. Proven po yan. Yan naman talaga ang tinuturo ng mga doktor eh. So, yan ang mga home remedies natin. Tapos, pinakamaganda dumumi sa umaga. Kung kaya nyo araw-araw sa umaga, pinakamaganda. Meron kasi tayong circadian rhythm eh, yung circadian rhythm. Pinakamaganda sa umaga, mas gumagalaw ang bituka after eating. Yun ang pinakamaganda. Toilet routine, pinakamaganda, huwag iire. Okay, dapat hayaan lang dumumi.
Probiotics, pwede rin mga probiotic supplement, nakakalambot din konti, pero bibili pa kayo nito, mahal to eh. Limit medications, yung mga antacid na may aluminum, nakakatigas. Yung mga pain relievers, nakakatigas. Iron supplement, nakakaitim, nakakatigas din. So, yun po. So, galaw-galaw, exercise, maraming tubig iinumin para mas lumambot ang dumi natin. Ito yung mga prutas na pwede natin kainin. Lahat yan nakakatulong. Oatmeal din nakakatulong. Maraming tubig. Kita mo nga sa Amerika, 12 glasses pa nga eh, ano, 3 liters eh. Tayo, mga 8 to 10 glasses lang pwede na. Paano? Pilipino kasi mas payat. Yan. Sana po nakatulong tong video para malunasan. Huwag babaliwalain ang constipation. Kasi nakita nyo, marami siyang posibleng komplikasyon. Salamat po.